Unlimited lechon sa San Fernando. Yung two hundred ninety-nine mo, merong unlimited na lechon, side dishes, rice, and drinks. Located sa tabi ng Our Lady of Fatima, katapat ng Greenfields at malapit sa Sindalan. Meron din silang student meal na pwede mong i-upgrade ng unlimited rice. This is Lan Special Lechon, yung pinakauna at nagtrending ng malala na unlimited lechon sa Angeles City. Tapos nagkaroon ng branch sa Dau at ngayon dito na nga sa San Fernando, Pampanga. Kung hindi ka mag-unlimited, meron ding short order or per kilo, pero syempre tayo doon sa unlimited. Open sila dito from nine A M to eight P M at sa mga nagme-message sa akin, yes po, pwede rin kayo mag-order dito ng buong lechon. Sa mga side dishes natin, merong sinigang na lechon, bagay na bagay sa panahon ngayon. And I repeat, yung mga side dishes, refillable din po ang mga yan. Ang pinakagusto ko sa mga to ay yung dinuguan. Parang dyan pa nga lang, napapa-order ka na ng extra rice eh. Nagbibigay rin sila ng libreng ganito sa mga umu-order ng buong lechon. Yung kasama ko naman, ang pinakagusto niya sa side dishes nila ay itong bopis. And then meron din ginisang toge, adobong kangkong, pati yung lechon sauce nila unlimited din, and for dessert meron ding minatamis na saging. Meron din itong kasamang drinks kaya kompleto na lahat sa two hundred ninety-nine mo. So kung nagki-crave ka rin ng lechon tapos gusto mo yung unlimited, itag mo na lahat ng kasabayan mong mag-food trip at subukan nyo na rin itong bagong branch ng Lan Special Lechon.